Guys, nandito tayo ngayon sa City Hardware, Ormoc City. Yan, so bibili tayo ngayon ng welding machine, portable welding machine para sa ating mga DIY projects.
Tara guys, samahan niyo kami sa loob at yan na nga po, nangunguna po si Mama Rilo sa pagpasok. At sana po wag niyo pong i-skip ang ad sa video pong ito para po makatulong at may matulungan din tayo. At yan na nga po si Kuya, siya po ang nag-assist, napaka-approachable po niyan. So siya po ang nag-assist sa atin patungo sa nilagyan ng mga welding machine. So ito po ang iba't ibang klaseng welding machine na nandito at available sa kanila. Ayan, so iba't iba po ang brand. So hindi ko po alam kung ano ang brand na maganda para sa mga DIY project natin. Ayan, so ito po ang kanilang mga hitsura. At doon naman sa kabila, nandun po ang aking misis. Namimili po siya ng barbed wire. Ayan, so tingnan nyo. So ang barbed wire po dito ay ano, ang presyo po ng barbed wire ay nakadepende po kung ilang metro ang kailangan natin. So balak namin bumili ng barbed wire para po sa perimeter fence ng aming lote para po for safety purposes at walang makapasok ng mga hayop. So pwede na tayong makapagtanim.